Sa puntong ito, nagpapasalamat kami sa inyo mga kapuso sa pagsama sa amin sa masaya at makulay na pagdiriwang na to.
Patuloy kami mga kapuso na makikiisa at makikisaya sa piyesta buong araw dito sa Cebu.
Mula sa aming mga taga Sunday All Stars, isang dumataguktok ng pagbati lang ang aming iwan para sa inyong lahat. Kaya alamin natin mula sa Primetime Peak ang naging resulta ng labanan sa GMA Studio. Hi, guys!
Salamat, Kamera. Sana okay kayo dyan. Hope to see you soon. Anyway, ito na po ang resulta. Ito po, sobrang unanimous ang decision.
Group na ba? Group na?
Oo. Ano muna? Best performer tayo.
Yes.
So ngayon, malalaman na natin kung sino ang best performer at sino ang mag-a-announce.
Ako.
Ate Jaya, go.
<laughs> Ako may salarin.
Go.
Ang aming best performers.
Ay! Naku, may ex?
Yes, not just once, but twice.
<laughs> But where?
Rita de Guzman and Jonalyn Viray.
Yes!
Wow, congratulations!
Jonalyn, tuwing tumatambling ka ng gano'n, ha?
They're here and
Ayan. Asa si Jonalyn? Kanina lang dumadaldal dito yun.
Ayun na yun nasa dulo.
Ayun!
Oh, si Jonalyn.
Congrats! Okay.
Yes, Jonalyn. Alamin naman natin kung kaninong Sinulog Inspired Production Number ang nakatanggap ng pinakamalaking boto mula sa judges at mga kapuso natin.
Okay, gaya ng sabi ko kanina, unanimous ang decision para sa amin, kompletos recados, the perfect mix mula umpisa hanggang dulo. Kaya ang best group para sa amin ay wala iba kundi ang Tropang Trending!
Congratulations, Thomas Trending! Yes, magkita-kita tayo next week para sa isa na namang masayang All Out Kapuso Weekend Treat. Dito lang yan sa Friday!